Ayan. Kaganto. Dami. Ayan. Oh. Ito pa pala, oh. Ayan. Oh. Pag nahinog yan, pulang-pula yan. Yung mga, oh. Nakabalandra na lang dyan sa ano. Yun, good morning mga bossing. Nandito tayo sa ating small garden. Tinrim natin yung ating kamatis, oh. Para bunga na lang yung matitira. Ayan, oh. Oh, puro bunga na lang po yung mga bossing. Ating bibidyoan. Time check po tayo, alas 9 po ng umaga. November 29. Nagsabog po tayo ng mustasa at saka pechay. Pang New Year at saka pechay po yan. Yung nandun po mustasa. Para sunod-sunod. Yan mustasa yung nandyan. Oh. Yung kamatis. Oh. <coughs> Ang lalaki ng mga pipino dito. Oh. Ayan. Oh, kaganda. Oh. Dami. Ayan. Oh. Ito pa pala. Oh. Ayan. Oh. Ayan dito. Wala kaya nakatago banda rito. Meron, maliliit. Ayan. Yan po yung sili natin tahid. Ang halang po siguro nito. Dami oh. Oh. Po yung malalaki oh. Iba yung pagkaberde niya. Itim. Oh. Pag nahinog yan, pulang-pula yan. Yung mga talong natin. Ayan oh. May mga ano na. Ayan. Oh. Oh. Natin yun. Dami mga buko. Oh. Ayan oh. Sili natin. May nagharbat. Ito, nawala yung bunga. Ang dami niya nung isang araw. Pwede na naman yung okra natin. Kapipitas lang. Oh. Oh.
Ang sitaw po natin, ayan oh. Oh. Nakabalandra na lang dyan sa ano. Mga pahabol na lalam. <laughs> Siling panigang, ayan oh. Oh. Mumulaklak na rin pala yung sitaw natin dyan oh. Berde. Oblong, hindi bilog. Ayan, mustasa po yan. Ay, pechay rin to. Tapos yan, pechay. Yun nandun ang mustasa. Ito yun. Pwede, hindi naaabot ng December yan. Pag lumaki-laki lang konti yan, haharbatin na yan. Hindi ganun tumubo yung pechay natin. Opo. Oh. Eh, bunga na. Dami oh. Oh, ayan, oh. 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 Dami, magkakasunod. Ito meron dito yan oh. Oh. Dalawa. Ayan, isa. Oh. Taba ng kalabasa na to. Meron po tayong patola dito. Yan. Ayun pa, magkakasunod. Ayun pa. Oh. Ayun. Yun lamang po. Taba ng ampalaya, oh. Ay. Good morning, good morning. Sabi na idol dun sa San Luis. <laughs> Shout out, idol. Idol Romeo Katakutan ng San Luis, Pampanga. Idol TikTok. Yan, sa lahat ng mga magalang vloggers. Shout out sa inyo lahat. At tayo uuwi na, ako'y nagugutom na. Good morning, good morning. Tayo pauwi na. Bye-bye.